Mula nang ilunsad ang programang Guiconsulta noong nakaraang taon, umabot na sa mahigit 1 milyong Pangasinense ang napabilang sa PhilHealth Konsulta sa tulong ng inisyatibong ito ng pamahalaang panlalawigan. Layon nitong bigyan ng libreng check-up at konsultasyon ang bawat residente, lalo na ang mga senior citizen na nangangailangan ng agarang atensyong medikal. Isa sa mga natulungan ng programang ito ay si Lola Remedia, 82 taong gulang. Sa kabila ng kanyang edad, nais niyang magpatingin sa doktor. Anya, malaking tulong ang libreng konsultasyon para sa kanilang mga senior citizen.
Gusto kong magpa-check up kasi matanda na, pero wala akong nararamdaman. Maganda kasi na-check up kami mga senior, ganun. Yan ang malaking pagpapasalamat namin kay Governor, ganun. Ang masasabi ko kay Gov, maraming salamat, Gov, sa binigay ng consultation sa akin, sa aming mga senior. Salamat. At nabigyan kami ng importansya ang mga senior.
Sa ilalim ng Guiconsulta, mas pinaigting ang access ng mga Pangasinense sa serbisyong medikal nang hindi kinakailangan pang gumastos. Kabilang sa benepisyo nito ang libreng medical check-up, laboratory test, bitamina at gamot pang maintenance. Sa patuloy na pagsisikap ng Administrasyong Guico, mas maraming health centers at ospital sa lalawigan ang sumasali pa sa programa para mapalawak pa ang sakop ng programa. Samantala, hinikayat naman ng pamahalaang panlalawigan ang iba pang Pangasinense na hindi pa nakakapagparehistro sa PhilHealth Konsulta na lumapit sa kanilang barangay health center upang magpatala at maging bahagi ng programa. Valerie Dismaya, RNG News.